Yes guys, coffee naman tayo. Alam niyo naman dito, every morning, pag naglalakad kami ni Fabio, syempre hindi mawawalan dumaan lagi sa bar. Magte-take ng coffee para mainitan ng konti ang sikmura habang naglalakad sa sentro. Ito ang ating asukal. Meron siyang Purcana Grezzo. At meron din siyang sugar na klasiko. Yung white sugar lang siya talaga. O, ayan. Yung nauna is brown sugar. At ito naman yung dolcificante. Yes, meron silang 3 types of sugars. Pumili ka na lang kung anong bet mong gamitin. Halika na. Kape tayo. Ang sarap magkape sa umagang malamig. Lalo pa't malayo-layo rin ang aming mga lalakarin. Si Lolo, mahilig sa galaan, mahilig sa lakaran. Mahirap gumala kapag ka malamig, lalo pa't ang iyong sikmura. Yes, nagbe-breakfast naman ako sa bahay bago kami gumala. Kaya lang syempre, pag dumaan kami sa bar, hindi maaaring hindi ka magte-take ng coffee. Especially talaga naman ang coffee sa bar na to is very masarap. I hope guys, hindi kayo nagsasawa sa laging pinopost ng inyong lolang makulit, ha? Yes, a coffee a day keeps the doctors away. Yan lang naman, konting init ng sikmura, may libre pa yan chocolate. Yan ang ginamit kong pampatamis sa aking kape. Kailangan din natin ng sugar, guys. Yes, it's a source of energy din. Pero wag naman tayong sosobra. Mag-iingat din. Medyo mainit ang ating kape. Dapat lang, kasi paano mainitan ng sikmura mo kung ang iinumin mo ay malamig? O, di ba? Guys, nagkakawalaan <laughs> ng in-stream ads. Yung sa akin, nawala din. Yung iba, ang dami ko nakita sa Facebook, nagkakawalaan. Magulo yata ngayon ang system ng ating AI ni Meta. Kulang yata sa kape. Ito naman si Fabio. Yan ang ginagamit niya sugar. Sugar cane. Ang sa kanya, brown sugar.
Yes, nagkakawalaan nga ng stream ads. Ay, kulang yata sa kape ang ating AI ni Meta. Kinakailangan pagkapihin, baka inaantok na rin yon. O sige guys, maraming salamat sa inyong panonood ha. Hanggang dito na lang and see you next time sa susunod nating upload ng video. Coffee, coffee din.